Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Philippine Coast Guard nagsagawa ng search operation sa kaso ng 34 na nawawalang sabongero. 45 million pesos unregistered vape products nasabat sa buy-bust sa Baliwag, Bulacan. Bilibid personnel namahagi ng tulong sa 100 nakakatandang bilanggo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang kahina-hinalang sako ang natagpuan ng Philippine Coast Guard sa ilalim ng Taal Lake sa Batangas nitong Biyernes. Sa ikalawang araw ng search and retrieval operations kaugnay sa pagkawala ng 34 na sabongero. Ayon sa ulat, nakuha ang mga sako sa tinatayang 20 metrong lalim ng lawa. Kaagad itong isinailalim sa pagsusuri para matukoy kung may koneksyon ito sa kaso. Mariing itinanggi ni Commodore Geronimo Tovilla, commander ng Coast Guard District Southern Tagalog, ang mga alegasyon na itinanim lang ang ebidensya. Giit niya, dokumentado at malinis ang operasyon. Patuloy pa rin ang investigasyon habang inaantabayanan ang resulta ng forensic examination sa laman ng mga sako. Naaresto ng mga otoridad ang dalawang individual at nakumpiska ang tinatayang 45 million pesos na halaga ng unregistered vape products sa isinagawang operasyon sa Baliwag, Bulacan nitong Huwebes ng gabi, July 10. Ayon sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, isinagawa ang operasyon sa bisa ng search warrant laban sa mga paglabag sa Republic Act No. 11900 o Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act. Nakumpiska sa operasyon ang bultuhang supply ng vape juices, devices at accessories na walang rehistro mula sa FDA sa posibleng delikado sa kalusugan ng publiko. Kasalukuyang nasa kustodiya ng CIDG ang mga suspect habang inihahanda ang mga kaukulang kaso laban sa kanila. Ipinagdiwang ng BuCor Class 22-2022 “MAKSIL-DASIG” ang kanilang ikadalawang anibersaryo noong July 11 sa pamamagitan ng isang outreach program sa New Bilibid Prison-Medium Security Camp. Namahagi ang grupo ng hygiene kits at food packs sa 100 matatandang Persons Deprived of Liberty o PDLs bilang bahagi ng selebrasyon. Kasama rin sa programa ang mga palaro at interaktibong aktibidad na nagbigay kasiyahan sa mga benepisyaryo. Pinangunahan ang aktibidad ni CO1 John Christopher Perez, Class President, katuwang ang Acting Camp Commander na si Captain Superintendent Ruben Formoso at CO3 LO Jenny Mascote ng UPHSD Extension School. Layon ng programa na maipadama ang malasakit, pagkakaisa at tapat na serbisyo ng klase sa loob ng 2 taong pagseserbisyo sa Bureau of Corrections. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.